Mga taong ipinanganak sa ilalim ng Gemini zodiac sign, ika-21 ng Mayo hanggang ika-20 ng Hunyo, ay kilala sa mga sumusunod na katangian. Isa, matalino at mabilis matuto. May likas na kakayahan ang mga Gemini sa pag-aaral at pag-unawa ng mga bagong konsepto. Dalawa, komunikatibo. Mahusay silang makipag-usap at magpahayag ng kanilang mga saloobin at ideya. Tatlo, mapaglaro at masayahin. Nagtataglay sila ng magaan at mapaglarong pag-uugali, na nagpapasaya sa mga nakakasalamuha nila. Apat, madali mawalan ng interes. Mabilis silang mawalan ng interes sa mga bagay na hindi na nila nakikita bilang hamon o nakakaaliw. Lima, dualidad. Ang simbolo ng Gemini ay kambal, na sumasalamin sa kanilang dalawang panig ng personalidad, minsan seryoso, minsan mapaglaro. Ang mga katangiang ito ay bahagi ng astrolohiya at hindi dapat seryosohin ng husto, ngunit maaari itong magbigay ng kaalaman sa pagkatao ng isang Gemini. Ikaw na nanonood, anong aspeto ng personalidad ng Gemini ang gusto mong malaman pa? Sana'y nagustuhan mo ang video na ito, at huwag kalimutang mag-follow sa aking account para masubaybayan mo pa ang mga susunod na video na i-upload ko. Mag-iingat ka palagi at salamat.